So what's up mga ka-idol, this is Majam TV. Ayan, bali ang gagawin natin mga ka-idol, ituturo ko po sa inyo kung paano po magpalipad ng DJI Avata 2. Disclaimer lang po mga ka-idol, hindi po ko eksperto, kumbaga karanasan ko lang po ito. Yan. So para po ito sa mga baguhan lamang mga ka-idol, no. So pag nalabas na natin lahat dito sa pinakabag ng DJI Avata 2, ang number 1 talaga natin pipindutin ito. Ayan. So isang pindot at saka isang long press. Makikita naman natin dyan mga ka-idol, ayan o, iilaw siya. Nagbliblink pa lang yan mga ka-idol kasi hindi pa sila nakakonect-connect. Ayan. Pangalawa ito. Ayan. So ito yung isang pindot at saka isang long press din. Ayan. Makikita nyo dyan mga ka-idol, ayan o. Nag-connect na ito through controller. Ayan. Ito yung motion control. Tapos pangatlo ito. Ayan. So make sure lang natin mga ka-idol ha. Itong aircraft natin mga ka-idol, bago natin i-open, tanggalin natin itong cover ng camera. So lagi nating tatandaan mga ka-idol, meron siyang guide dito sa battery. Ayan. Kung makikita nyo yan, meron siyang mga pins sa loob. Ganyan lang siya. Ayan. So nilagyan ko lang number ng bawat battery kasi 3 batteries ito. So tanggalin natin ito. Ayan. Ganyan lang siya magtanggal. Ayan. So isang pindot at saka long press. Ayan. Ganyan lang siya mga ka-idol. So ganito lang po mga ka-idol kung paano po magpalipad ng DJI Avata 2. Ayan, tignan nyo. Ito yung motion control. Dalawang pindot ito. Under yung motor plus isang long press, tataas na yung drone. Pero kung papalandingin mo, long press, pwede rin ito. No, so subukan natin. Dalawang pindot, under na yung motor, long press, ayan, tataas na yung drone. Ayan. So ito naman, ang trabaho naman ito mga ka-idol. Ayan. So ito yung left, diretso lang yan. Ito yung right. Ayan. Ganyan lang siya. Tapos ito yung taas, ito yung baba.
Pwede rin ito mga ka-idol gamitin na pagpapalanding itong joystick niya. Ayan. So kung iikot yung drone ito, kung mapapansin nyo itong trigger nito mga ka-idol, pag pinindot nyo ng konti, ayan, iikot yung drone niyan. Ayan. Ayan, nakita nyo? Ayan. So, pindutin mo ng konti. Ayan. Paikot ng pa-left, tapos pa kanan. Ganyan lang siya. Ayan, oh, iikot siya. Tapos ito, diretso. Ayan. Ayan. Ito naman, mga ka-idol, ito, pag diniin mo ito, dyan sa tatakbo yung drone. Ayan. Try natin. Ayan. Kita nyo? So, kung baguhan lang po kayo mga ka-idol, make sure nyo lang na huwag masyadong palayuin yung drone. Kasi pwede siyang mag-causes ng, lalo pag baguhan kayo, pwedeng mawala. Ayan. So, babalik siya. Ikutin mo lang. Ikot-ikot lang. Hindi kasi ako nakakonect sa Google. So, ayan. Yan. Yan na siya. So, tara mga ka-idol, subukan natin na paliparin. Yan. At ito na nga mga ka-idol, susubukan din natin paliparin. So tara, samahan niyo ako. Yan. Ganyan lang po magpalipad mga ka-idol. Dito tayo, tignan nyo naman. Medyo malakas ng hangin, no? Yung arrow dyan mga ka-idol, parang nag-i-sniper lang tayo. Yun lang ang susundan natin. So 30% na. So kailangan 25% uwi na natin. So tignan nyo naman dito sa bukid nun, no? Ayan. High velocity, high wind. So ibig sabihin malakas ng hangin. Kasi itong drone kasi natin mga ka-idol, maliit lang siya. So balik na natin. Ayan. So dito tayo. Ikot tayo sa bahay. Papasok tayo dito para makabalik.
Ayan. <laughs> Dumi ng basura. <laughs> Ayan. So, ganun lang po mga ka-idol. So, ganun lang po mga ka-idol kasimple ang pagpapalipad ng DJI Avata 2. So, make sure natin bago tayo magpalipad mga ka-idol, kailangan lagi nating tignan yung mga signal ng goggles, motion control, at saka itong DJI Avata 2. Huwag natin kalimutan mga ka-idol na lagi nating titignan kasi pwede pong mawala ang ating drone. So yun lang po mga ka-idol. Sana meron kayong natutunan itong video na to. God bless.